Hello, kumusta kayo mga ka-Realmate, mga ka-YouTube, mga ka-Facebook? Gusto ko lang patunayan sa inyo na ang dami ko nang napundar dito sa pagre-reel, sa pagpi-Facebook, sa pag-YouTube. Hindi naman sa pagmayabang, eh, marami na akong naipon, marami na akong napundar. Hayaan ninyong ipakita ko sa inyo isa-isa. Unang-una po ito. At saka yung cellphone na yan. Inutang ko po sa Bombay. Totoo po, totoong buhay po ito. Teka, papakita ko pa yung mga iba, ha? Sandali lang, mano-mano lang po tayo. <laughs> Ako lang mag-isa. Pasensya nyo na, malikot ang ating kamera. Siyempre, mag-isa lang ako eh. Saan na ba tayo? Saan na ba si music? <laughs> Ayan. Pangalawa, ayan, yung guitar na yan. Kaya lang, ang problema ko, hindi naman ako marunong gumamit. <laughs> Pangatlo, ito. Bumili rin ako nito. Nangutang ako ng pera na pinambili. At <laughs> hindi rin ako, nag-aaral pa lang. Tapos, ito. Dito ako, nung nag-umpisa akong kumakanta, itong gamit ko, yan, B8 na yan. Bali, ito po ang kanyang speaker. Tapos, ito. Ito yung mic holder, ayan na. At saka, ayan, yan, mga, yan, pag kumakanta ako, dyan yung, di ba, pang-cover mo sa, <laughs> di ba, nagbabasa ka doon ng ano, ng lyrics sa cellphone, eh, para hindi makita. Ayan, pasensya na, malikot ang ating camera. Ayan. Pasmado pa. <laughs> Ayun. Tsaka ang huli kong nabili, teka, magpa-music muna tayo. <laughs> Pasensya na kayo, ha. Kita ang aming kalat dito. Ganun talaga, wala tayong cameraman eh. Eh, ako ay solo flight pag nag-upload ng mga video. Meron din ako ditong ito. Ayan, Bluetooth din po yan. Mas malakas yan kaysa doon sa pinakita ko nung una. Pwede na yan kabitan ng mic.
Pero parang ano ko lang pa rin, <laughs> hindi pa ako kontento. Nangutang naman ako ng bumili naman ako nito. Ayan. Credit card po ang ginagamit diyan <laughs> sa aking anak. Ayan. Bayaran ko po sa loob ng isang buwan. Ito maganda-ganda na ang tunog nito mga guys. Ayan, may dalawang speaker yan. Ayun. Alam niyo ba, <laughs> sa dami ko nang napundar. Eh, kaya nga nakakapundar kasi may trabaho naman ako dito. Yan. Ako yung nagtatabas dito. Ito yung mga pattern ko. Ako yung nagtatabas ng mga tinatahi naming mga bag sa aking anak. Ayan, yan, yan. Nakita nyo yan. Ito yung mga plastic. Eh, kung inyong mapanood ang aking mga video, puro dito sa aking sariling kabuhayan. <laughs> Ayan. Ayan, ito yung mga tela na tinatabas yan. Teka pa, ano may nating ano ha. Tapos, ayan. Pagka ano, wala akong tabas, nagtatahi din ako dyan. Ayan, puro kalat kami dito, tingnan mo. Diyan ako, pag may pasok ang estudyante, ang aking may bahay ay nandoon sa kabilang bayan, nag-alaga ng apo. Kaya ako lang mag-isa dyan. Pagbangon ko, diretso na. Ayan, may mga <laughs> nakahanda nang gagawin dito. Ang dami. Puro kalat, puro kalat. Ayan, oh. Pero, alam nyo ba, lagi talagang pinagbibigyan ang pag-upload ng video. Kagaya ngayon. <laughs> Kagaya ngayon. Ibig sabihin, eh, pagising ko pa lang, minsan alas 2, alas 3, magsishooting na ako. Para pagdating ng mga alas 5 ng umaga, upload na. Ano pa ba? Parang may kulang pa rin. Hindi pa rin na, totoo siguro ang kasabihan na ang tao walang kasiyahan. Oh? Ang dami ko na kasing napundar dito sa pag ano. Ayan. Ano kaya ang kulang?
Ay, alam niyo, dito naman talaga sa pag-upload ng mga video, hindi talaga pare-pareho. Kahit pampuno ka siguro ng gamit. <laughs> Ayan, kahit na anong dasal ang gawin mo, magluhod ka man na palakad ka na paluhod, kung talagang wala kang views, kung wala kang audience, ibig sabihin kulang pa rin. Kaya po ngayon naisip ko na ang aking pagbablog, gawin ko na lang parang libangan para sumaya at <laughs> walang stress. Kasi sa totoo lang, alam nyo ba ang pinakamalaking kulang sa akin? Magdadalawang taon na ako. Monetize na ako sa Reel pero <laughs> ang alam mo ba kung ano talaga ang inaantay ko? Sweldo. <laughs> Wala pa talagang sweldo. At hindi ko alam kung paano ko mababawi <laughs> ang gastos ko dito. Ayan, ayan, ayan. Hindi ko po kayo dinidiscourage. Ini-encourage ko kayo. Ibig sabihin, kaya, laban lang tayo kahit hindi man tayo sumweldo rito. Ang importante, sumaya tayo. 'Di ba? Yan ang mahalaga sa atin. Aanuhin natin yung pera kung hindi tayo